Hi! What's up mga kumare kong tigang? Here we do rituals and lucky charms. And for those of you just new here, consider subscribing and hit the notification bell so you'll keep updated whenever I post my new videos. It's me, Rico Mori twenty twenty-five, and welcome back to my channel! Mabuhay! Nako! Bakit Ingles-Inglesan? Wala lang po ha mga kumare kong tigang, para maiba naman. Kasi for today's video po ha mga kumare kong tigang, eh yun na nga yung ating pinakaiintay-intay na na prinamis ko po sa inyo na i-share po natin ngayon at i-refresh po natin ito ha mga kumare kong tigang. Kasi ito po nako, talaga lang pong napakainam at talagang napaka-powerful na pampaswerte na ginagawa po bago po pumasok ang bagong taon. Kung ito po ha mga kumare kong tigang ay hindi nyo po nagawa ito, pumasok po yung January one tong New Year. Eh ngayon po ha mga ano po to? Dito ka nga humarap nga sa akin para mailawan, mailawan ako. Alex. <laughs> Yan, dyan ka. Humarap ka dyan para mailaw ako. Para madilim kasi dito may shadow. Oh. Kasi ngayon nga po ha mga kumare kong tigang, kung halimbawa ito po hindi nyo po nagawa nitong last January one, nung pumasok po yung bagong taon, eh meron pa po kayong pagkakataon ha mga kumare kong tigang na gawin nyo rin po ito. Ngayon pong papasok naman po ang Chinese New Year ngayon pong January twenty-nine. Talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang, kasi ito po'y napakainam na pampaswerte para sa buong taon. Ito po isang beses lang pong gagawin na mga kumare kong tigang, pero ang effect po nito ay nako, pang one year na. Kung ba, <laughs> gano'n. <laughs> Opo ha mga kumare kong tigang, ito yung parang pangmalakasan natin na gagawin na pampaswerte. So ito po yung gagawin po natin ngayong pagpasok ng bagong taon. At ito nga po yung ginagawa nga po kapag kayo nga, papasok ka po yung Chinese New Year. Ah, talaga ba? Pwede rin po itong gawin ha mga kumare kong tigang kung bagong taon. Pero yun nga, since nga ito po hindi ko po nagawa nitong last uh, January one, itong pumasok nga po yung bagong taon. Eh, ito po yung pwede po natin gawin ngayon pong namang January twenty-nine. Kasi ito po eh meron pong series ng ano, ritual na gagawin. Series ng ritual. Paano? Ganito po ha mga kumare kong tigang, kasi yun na nga, ang topic natin ngayon at i-share natin na ngayon na ritual na pampaswerte ay yung tinatawag na bertud ng panting pula. Panting pula. Opo, ito po yung pampaswerte po ha mga kumare kong tigang na ginagamitan po ng panting pula. Nako, narinig na po ba yan ha mga kumare kong tigang? Yung paggamit po ha mga kumare kong tigang ng mga underwear na kulay pula. Nako, napaka-epektibo po ng pampaswerte ha mga kumare kong tigang. Kung hindi nyo pa po yan naaabatan, eh eto na ha mga kumare kong tigang. Nako, makinig kayo at panood nyo po ito hanggang dulo para malaman nyo po kung paano po natin ito gagawin. Kasi ituturo ko lang po sa inyo yung part two po ha mga kumare kong tigang nung gagawin nating ritualan para ito po talagang ma-imbibe natin ng kaswertehan na hatid po nito. Ah, talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang. Kaya wala nang masyadong chika talakis, without further ado, ay eto na, umpisahan na natin to. Yun na nga po ha mga kumare kong tigang, kasi ngayon nga po gagawa nga tayo nung pampaswerte na ginagamitan ng ating panting pula.
Ha? Paano yung mga lalaki hindi nagpapanty? Pwede naman po yung brief na pula. Naku, walang problema yan ha, mga kumare kong tigang. Basta underwear po na kulay pula, yan po ang gagamitin po natin. Yan po ang mayor na sangkap o kasangkapan na gagamitin po natin. Yan, di ba sabi ko nga sa inyo, nishare ko na po yun sa mga ano natin, mga live videos po natin. Na napakaswerte po ha, mga kumare kong tigang, yung paggamit po ng panting pula kapag ka po papasok po yung bagong taon. Kapag ka yung pong sumasalubong tayo sa bagong taon, mainam na mainam po kayo po magsuot po ng mga panting pula. Katulad po ngayon, magcha-Chinese New Year. Yan, napakainam pong salubungin natin ng bagong taon, yung Chinese New Year, na tayo po ay nakapanting pula. Talaga ba? <laughs> Ako, paano? Ganun nga po ha, mga kumare kong tigang, napakasimple lang naman po. Kayo po'y magsusuot lamang po ng panting pula kapag ka nga po pumapasok na yung Chinese New Year o yung bagong taon. Kung hindi nyo po nagawa nung January one, pwede nyo pong gawin naman po ito ngayon January twenty-nine. Kasi ngayon nga pong January twenty-nine ay officially papasok na nga po yung Year of the Snake twenty twenty-five. O, di ba ga? Kaya imbibe natin yan, yung sinasabing kaswertehan na yan ng pagpasok ng bagong taon na ito ng Year of the Snake na yan ngayon pong January twenty-nine. At yan po salubungin natin ang positibo at gumawa po tayo ng itong mga gantong ritualan na pampaswerte. Katulad nga po itong bertud po ng panting pula. Nako, paano ginagawa yan? Ganito po ha, mga kumare kong tigang. Yung una pong stage po ng paggawa po dito sa ating ritual na gagawin po, eh, ito po ha, mga kumare kong tigang, kukuha lamang po kayo ng panty. Panty nyo. Ah. <laughs> Pero mas maganda po ha, mga kumare kong tigang, gumamit po kayo ng bago. Bagong panty ha, mga kumare kong tigang, para mas epektibong epektibo po siya. Ganito po ha, mga kumare kong tigang, kayo po bumili lamang po ng panting pula. Yan, katulad po ito, ito po yung aking panting pula na ginagamit. O, tingnan nyo naman, napaka-sexy ha. O, imagine niyo kung paano ko po ito suot ha, mga kumare kong tigang. Hindi to pa, hindi to po panty, actually brief po ito. O, tingnan nyo naman, brief po yan ha, mga kumare kong tigang. Ayan, o, may pabukol yan, o, may pabukol effect yan dyan. Kita nyo ba yan? May pabukol effect yan. Yung panty, walang pabukol effect. O, may pagano niya, may pabukol effect yan ganyan. O, imagine niyo kapag suot kong ganyan. O, talagang bukol na bukol yan ha, mga kumare kong tigang. <laughs> Ako talaga ba? Ay, teka, yung aking buhok eh, nalalaglag. Ah? Bakit nalalaglag yung buhok? <laughs> Parang plastic yung buhok eh. Yan, oo po, mga kumare kong tigang, ganito po. Ito po ang panting pula ko na ginagamit string. Ano pa? Bikini pa ha? Kasya ba yun sa akin? Kasya po ito ha, mga kumare kong tigang. Ako, excuse me. Ako naman po sexy pa rin naman. O, gusto nyo isukat ko. Gusto nyo isusukat ko ngayon. <laughs> Papakita ko sa inyo ha. Aba, ako mayroong picture dyan. Nasusuot ko po ito. Gusto nyo pong makita. O, mag-comment down below kayo dyan ha, mga kumare kong tigang. Ah, i-comment nyo dyan na ah, bikini reveal. Yan. I-ano nyo dyan at yan po ipapalabas natin dito. So, ipopost ko po yan dyan ha, yung bikini reveal po na suot-suot ko po ito. O, di na nyo makanipis-nipis. <laughs> Talaga ba? Opo, mga kumare, tingnan nyo naman, oh. Abay, susukat ko ha, tingnan nyo, oh. Ay, kasya yan. Oh, oh, di ba? Oh, malaki lang po ang tiyan ko, pero kasyang-kasya yan, oh. Nako, <laughs> huwag na. Nako po. So, ito po. Ito po yung aking personal na ginagamit na panting pula. At ito nga po, hmm, ano ba yan? Hindi ko pa nalalabhan. <laughs> Ano ba yan? Amoy ano? Hmm. Ah? <laughs> Ito po, hamak ko. Be po, hamak ko. Ko bagong laba to. Excuse me, no? Yan po, bagong laba to, hamak ko. At amoy, hmm, amoy downy. O, diba? <laughs> So ito po, hamak ko, kung tigang ating mayor na kasangkapan po dito. Tayo po'y maghahanda lang po ng isang panting pula o brief na pula. Yan. Pagkatapos anong gagawin natin dito? Ito po, ha, mga kumare kong tigang, isusot po natin. Susot lang po natin ito, ha, mga kumare kong tigang, ng, ito po, ha, mga kumare kong tigang, yung, ano dyan, yung tawag doon, yung hitch dyan, ha, mga kumare kong tigang. Ito po, ha, mga kumare kong tigang, isusuot lamang po natin ng siyam na araw. Siyam na araw? Pwede rin po pitong araw, ha, mga kumare kong tigang, pero mas maganda ko kung siyam na araw. Yan. Kumbaga tayo po'y magsasyam-siyam. Pero kung hindi nyo kaya ng siyam na araw, pwede po yung seven days. Seven days of the week. Seven days of the week. <laughs> Ito, seryoso. Di po, mas maganda po, gawin na po natin ng siyam na araw. Kasi siyam na araw po talaga to ang ritual na ito. Ito po, ha, mga kumare kong tigang, isusuot lamang po natin ng siyam na araw. Siyam na araw? Opo, ha, mga kumare kong tigang, totoo po ito, huwag kayong tatawa. Natatawa lang po ako dito kasi. <laughs> Pero ito po, ha, mga kumare kong tigang, talagang napaka-epektibo po ito. Kapag ka ito po yung nagawa niyo po ng tama, ha, mga kumare kong tigang, ang ganda eh, oh. Ang sexy eh, oh, tanin niyo. Ah? <laughs> Diba yung parang mga napanood ko sa mga bikini open, yung mga, yung mga bortang mga ano, oh. Eh ako eh, wala na kasi kung kayo magsuot kasi ito, hindi na kasi ko borta eh. Ang laki na kasi ng tiyan ko, mga kumare kong tigang. Pero ako po, ha, mga kumare, talagang ano ko to, carry ko to, ha, mga kumare kong tigang, kayang-kaya ko itong isuot kasi tayo po kasi may pabukol din naman effect, oh, di ba? Oh, ayan, pabukol effect. Meron din po naman tayong pabukol effect kahit papaano. Ah. <laughs> So, ganun po, ha, mga kumare kong tigang, yun po yung unang stage po ng ritual po natin. Ito po, ha, mga kumare kong tigang, ay susuot lamang po natin ng siyam na araw. Siyam na araw na walang palitan. Ha? <laughs> Naku po, Miss Maria Joseph. Opo, siyam na araw. O, nagulat kayo. Totoo po, isusuot po natin ito ng siyam na araw na walang palitan. Pero meron naman pong hubadan. Pwede siyang hubarin na mga kumare kong tigang, halimbawa kayo po naligo o maghuhugas kayo. Siyempre, magsisiyar kayo, maliligo kayo. Pwede nyo siyang tanggalin, pero ito pa rin po yung isusuot po ninyo. Hindi kayo magpapalit ng ibang panty o ibang underwear sa loob po ng siyam na araw. Kailangan po tapusin nyo po yung cycle niya ng siyam na araw sa ritual na ito na hindi nyo siya papalitan. Pwede nyo po siyang lagyan ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po medyo sensitive ang skin o kayo, halimbawa, eh, pero parang baka kayo yung parang nadudugyutan. <laughs> Kayo po, pero ha, mga kumare kong tigang, tanong po muna kayo. Kayo po baga, mga ilang araw po kayo nagpapalit ng panty? Ah? <laughs> Meron bang ganun? Opo, ha, mga kumare kong tigang, kayo po mga kumpare kong tigang, yung mga nagbe-brief naman po dyan, gaano katagal kayo magpalit ng brief? O ilang araw nyo pong ginagamit ang brief po ninyo? Ilang araw po kayo bago po magpalit po ng mga brief po ninyo? Ah, meron bang ganun? Opo, ah, mga kumare kong tigang, meron mga ganun. Yung mga matatagal po magpalit ng brief, meron mga dalawang araw, tatlong araw bago magpalit ng brief, tapos yung iba binabaliktad pa. Ah, <laughs> meron ba ganun? Meron ganyan na mga kumare kong tigang. Nako, ano tayo, real talk tayo, meron talagang gumagawa ng ganyan. Parang mga nagtitipid baga. Nako, kasi ako po ha, mga kumare kong tigang, ginagawa ko po yan nung araw, nung ako po'y nagtatrabaho pa sa, ano, nag-uopisina pa ako noon. Kasi noon naman, di naman po ako masyadong, kumbaga, eh, pinagpapawisan kasi aircon naman po yung office namin noon. So pagka ako yung medyo yung tipid sa budget ng ano, mga brief, kasi kukunti lang naman brief ko nung araw eh. Eh, syempre, tipid-tipid tayo sa laba din, sa sabon. Eh ako po, nag-aano lang ako, nag-recycle na lang po, nire-reuse ko na lang po yung mga underwear. Kasi mabango naman po yung ano ko, yung singit ko. <laughs> Talaga ba? Opo, kasi syempre, air condition naman po yung office namin, di ba? Ako nagtatatakbo, nagtatatarang eh, di ba? Nakaupo ka lang naman maghapon doon. Pagpapawisan ka ba noon, naka-air condition ka naman. Oh, so ganun po ha, mga kumare kong tigang. Meron talagang gumagawa nga ng ganun. So, kayang-kaya nyo pong gawin yan ha, mga kumare kong tigang. Magagawa nyo po ito ng pagsusot po ng panting pula ng siyam na araw na walang palitan. Ah, pero parang, parang pag halimbawa yung medyo may amoy-amoy na. Yung amoy ano na, parang impacto na. Ah. <laughs> Okay lang po yun ha, mga kumare kong tigang. Basta <clears throat> halimbawa, kung kayo po medyo naanuhan na sa sarili nyo, na aaligasgasan na. Siyempre, pagka ganyan matagal na ginagamit ang panty, parang nagtututong na yan, di ba? Parang sa sinasabi nga nung nanay natin nung araw, hoy, yung panty mo, nagtututong na, palitan mo na yan. <laughs> Naku pa, seryoso. Meron ba gano'n? Nasabihan ba kayo nung araw ng mga nanay nyo ng ganyan? O yung mga lola nyo sabi, hoy, ikaw bruha ka! Palitan mo na yung panty mo, nagtututong na. <laughs> Oo, oh, mga meron ganyan na. Makumari ko yung mga bata noon na parang mga tamad ano, magpalit ng panty. O yung tamad maligo, yung ilang araw bago maligo eh, nagtututong na nga yung panty. May ganun talaga, mga kumare kong tigang. So, ganun po ang gagawin po ninyo. Siyam na araw po natin itong isusuot na walang palitan. Pwede, pwede naman po kayo maghugas. Pwede kayo maligo ha, mga kumare kong tigang. At pwede nyo po itong lagyan na po ng panty liner. Yan ang unang stage ha, mga kumare kong tigang. So, isusuot po natin ito ng siyam na araw. Pagkatapos po ng siyam na araw, uhubarin na po natin to at anong gagawin natin. Yun na po yung part two. At yan po ang ituturo natin ngayon ha, mga kumare kong tigang. At napakasimple lamang ng po ng pagganap dito ha, mga kumare kong tigang, sa part two po ng ritual na ito. Kasi ito po'y gagawin lang po natin nga sa pagsalubong po natin ng bagong taon o ng Chinese New Year ngayon pong January twenty-nine. Kaya itatapat nyo po yan ha, mga kumare kong tigang. Bibilangan nyo po yung siyam na araw bago po mag January twenty-nine. So eksakto po yan ha, mga kumare kong tigang. January twenty, yan, kaya pinost ko na po ito ngayon ha, mga kumare kong tigang. Para kayo po ay maghanda na, mag-prepare na kayo, bumili na kayo ng panty nyo, tapos isuot nyo na po yan. Start po ng January twenty hanggang January twenty-nine. O i-adjust nyo po ng isang araw kasi January twenty-eight dapat po. Bisperas po ng bagong taon o yung January twenty-nine, nagawa nyo na po ito. So, January nineteen, so ano, umpisahan nyo na po siya para twenty-eight, tapos na kayo. Para ready na po siya sa twenty-nine, pangsalubong natin sa bagong taon o sa Chinese New Year. Yan, may mga gumawa po nito ha, mga kumare kong tigang, itong last January one. Meron tayong mga subscriber dito na gumawa po nito. Yan, pero pwede mo po itong gawin ha, mga kumare kong tigang, ng pitong araw. Pero mas maganda nga po at mas mainam kung gagawin nyo nga po ng siyam na araw, mas effective po siya. So, ganun po ang gagawin po ninyo. So, mag-start po tayo ha, mga kumare kong tigang, January nineteen. Yan po ang start natin. Anong gagawin natin? Kunin po natin ang ating panting pula, yung hinubad natin. At tingnan nyo, ano nang itsura niya. At amoy nyo, anong amoy na niya. <laughs> Sorry, Joseph. Siyempre, iba na ang amoy niya sa loob ng siyam na araw. Parang, hmm, anong amoy na nun? Amoy daing na bulok na yun. <laughs> Pero pag ganun, pero kung halimbawa kayo naman po, hindi man po masyado yun nga, yung pawisin na pawisin. Kaya wag muna kayong gagawa ng mga strenuous activities ha, mga kumare kung sa loob po ng siyam na araw. O kaya maglagay na lang kayo ng ano, panty liner. Yan, tapos maghugas na lang po kayo na maghugas. Parang dalasan nyo na lang po ang paghuhugas. Parang kung halimbawa kayo po medyo nangangati na, syempre maaligasgas na yan. Tsaka parang baka may mga halas-halas na yung mga singit po ninyo. Lagyan nyo na lang po ng tawas. <laughs> <laughs> O kaya powder. Ganun ha, mga kumare kong tigang. Sabunin nyo na lang, tapos yun na nga, lagyan nyo ng panty liner para fresh pa rin. Tapos, yun na nga, January nineteen, umpisa na po natin ito. So, paano ang pagganap nito? Ito po yung gagawin po natin ng umaga. Mga around six thirty hanggang eight thirty po ng umaga, tayo po ha, mga kumare kong tigang, ay haharap lamang po sa bandang silangan. Sa isang silid na katulad po ito, walang nakakita, dapat po walang makaka, yung makakausog. Kasi pagka may nakakita na ginawa natin niya, o oh, anong ginagawa mo sa panting yan, ganyan, ganyan. Mausog po yung mawawala na po ng bisa yun ha, mga kumare kong tigang. So ito na po yung ating panty pula, kukunin po natin siyang ganyan. Pagkatapos ito po ha, mga kumare kong tigang, may mga kasangkapan po tayong gagamitin. May mga sangkap po tayong ilalagay po dito sa ating panting pula. Yan, ano-ano ba yung mga yan? Ito po ha, mga kumare kong tigang, isa-isa po natin ang mga sangkap na gagamitin po natin dito. Una po ha, mga kumare kong tigang, ay ang ating pong, ito po, ang ating pong star anise. Tayo po ha, mga kumare kong tigang, gagamit lang po dito ng isang pirasong star anise. Yung buo po ha, mga kumare kong tigang. So ito po siya, isang pirasong star anise. Yan, talagang, hmm, ang bango eh. Kasi alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, napaka-positive po ng mga star anise ha, mga kumare kong tigang, sa pag-attract po ng sinasabing positive energy ng kaswertehan. Lahat po ha, mga kumare kong tigang, yung pong mga lalong-lalo na yung kaswertehan sa pera. Naku, swerte yan ha, mga kumare kong tigang. Ang star anise, isang piraso pong star anise. Dito po ha, mga kumare kong tigang, ay magagatugang, tigang. <laughs> Kailangan din po tayo ito ha, mga kumare kong tigang, ng ating pong, eto, nilagay ko na dito, isang piraso pong bulak, yan, cotton ball sa mga kumare kong tigang, at ito po, ang pitong piraso pong ating mga cloves. Cloves. So po ha, mga kumare kong tigang, pitong pirasong cloves lang po ang kailangan natin dito. So ganyan po. Hmm, pagkabango-bango ha, mga kumare kong tigang. Tapos, ito po ang kombinasyon po nito ha, mga kumare kong tigang. Pag pinagsama-sama po natin sangkap na to, talagang napaka-powerful po ito ha, mga kumare kong tigang, na booster ng kaswertehan. Isa pa po ha, mga kumare kong tigang, ang ito po, cinnamon stick. Cinnamon, nako, isa rin po yan ha, mga kumare kong tigang, na talagang napakapambihira po na makaakit ng mga sinasabing biyaya ng buhay. Hmm, ang bango din yung aroma po ng cinnamon stick. Nako, kapag ka nagyan po yung nag-connect po sa star anise at sa ating cloves, ako talagang napaka-powerful po niyan. Siyempre, tatalunin niyan yung amoy ng panty nyo. Ah. <laughs> Tapos dito po mangangailangan din po tayo ng isang pirasong bato. Yung pong natural stone ha, mga kumare ko tigang. Kahit anong klaseng bato, mas maganda po yung galing talaga sa likas, yung mga sa ilog, sa dagat. Yawa po yung mga batong ginawa ng tao, yung mga hollow blocks, ganun. Hindi po yun. Yan yung mga natural stone. Isang piraso lang po ha, mga kumare kong tigang. Pwede din po kayo gumamit yung ganito, yung mga gantong stone, yung mga semi-precious stones natin. Yan, katulad po ng mga jade, yan, mga pyrites, so po, mga ganun. Pwede po yung mga ordinary stones, yung basta solid po ha, mga kumare kong tigang. Tapos, ito po yung pangmalakasan natin na sangkap po dito, ang ating pong dahon ng laurel. Isang piraso po ha, mga kumare kong tigang. Tapos yan po, isusulatan lang po natin baliktaran ng sign po ng Pihu at ng Infinity, number eight. Yan po ang Pihu po ha, mga kumare kong tigang, at Ang number eight ay nako, yan po ang maghihikayat ng walang humpay at walang katapusan, walang hangganan na kaswertehan. Talagang hindi kayo titigilan ng swerte kapag ito po ay yan ginamit natin ang sign po o ng uh, piho at saka ng sign na number eight o yung infinity number ha, mga kumare kong tigang. So yun po, yun lang po ang mga sangkap ha, mga kumare kong tigang na gagamitin po natin. So paano bang pagganap nito? Yun nga po, ganito po, kunin po natin ang panting pula. At dito po sa ating panting pula, lalagay lang po natin siya isa-isa po dito yung mga sangkapan na hinanda po natin. Una po ha, mga kumare kong tigang, ang ating pong bato, yung isang pirasong bato o yung natural stone ha, mga kumare kong tigang. Dito po sa pinaka ibabaw po ng pundilyo, pundilyo ng panty nyo o ng brief po nyo nyo. Tapos kunin po natin ang bulak, ilagay natin din po ang bulak dyan, isang pirasong bulak at ang isang star anise. Isang pirasong star anise at yung ating pitong pirasong, bibilang tayo, cloves. O ito po, one, two, three, four, five, six, oh, seven. So ayun po ha, mga kumare kong tigang. seven. Pagkatapos po ha, mga kumare kong tigang, ay ang ating cinnamon stick. Ilagay po natin ang cinnamon stick sa gitna. Ayan, so ganyan. At ang ating pangmalakasan na sangkap, ang ating dahon ng laurel na nilagyan po natin ng ating rune na piho at ang ating infinity number eight. At dito po tayo hiling ha, mga kumare kong tigang. Dito tayo bubulong ng pangmalakasan nating mga kahilingan. Kumbaga yung mga pangkalahatan na. Ibulong natin dito ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, sabihin natin sa kanya dito, sa ritual na ginagawa natin, sabihin natin sa ating ano, dahon ng laurel. Yan. Sa pamamagitan ng ah, ritual na ito na ginagawa ko ngayon, pagkalooban mo ko ng siksik, liglig at umaapaw na kasaganaan. Lahat ng aking hinihiling sa buhay, ipagkaloob mo sa akin ngayon na, na walang kapalit. Ganun na, mga kumare kong tigang, sabihin nyo na walang kapalit. Tapos yan, halimbawa, yung pwede yung be specific na rin ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, kung anong gusto nyo uh, makamit ngayon twenty twenty-five, halimbawa, gusto nyo magkaroon ng bagong bahay at lupa, bagong negosyo, bagong sasakyan, ganyan, makapag-travel kayo abroad, yan, success ng mga anak po ninyo, yumaman kayo, magkaroon kayo ng bagong negosyo na diyan kayo yayaman, ha, mga kumare kong tigang. Maraming maraming blessings at pera, opportunities, ha, mga kumare kong tigang. Ganun po. Good health, ha, mga kumare kong tigang, ganan. Yan po, ibulong po natin yan dito sa dahon ng laurel. Tapos yan po, ha, mga kumare kong tigang, ay isasama rin po natin dito. So, ganyan po. Ilagay lang po natin sa ibabaw, ha, mga kumare kong tigang. Ganun lang po, ha, mga kumare kong tigang. Pagkatapos, ito po, ha, mga kumare kong tigang, ay babalutin lamang po natin. Ibabalot po natin siya ng ating panting pula. Yan, ganyan po, ha, mga kumare kong tigang. Balutin, balutin nyo lang po. Ayusin nyo po yung pagbalot, ha, mga kumare kong tigang. Para talagang siya eh, kumbaga, maikip po natin siya, ganun. So, ganyan ang gagawin natin, ha, mga kumare kong tigang. Pagkatapos, tayo po'y kukuha lamang po ng kapirasong telang pula. Kasi ito po, ha, mga kumare kong tigang, ay kailangan po nating isabit sa ating mga main door. So ito na po yung sinasabi ko na yung panting pula po natin, sasabit po natin sa pintuan po natin. Ah, kasi ang iniisip naman po kasi ng iba, pagkahubad po ng panty, sasabit na yung ating panty doon sa ano, pintuan. Hindi po gano'n na, mga kumare kong tigang. <laughs> <laughs> Naku, anong tsura noon? Pag-abot yung panty nyo, sasabit doon sa pako, doon sa dingding nyo o sa pintuan. Hindi ganon kasi tayo po, ha, mga kumare kong tigang, ay gagamit po ng telang pula o katulad po ito, yung pouch na pula, may mga nabibili na pong ganito ha, mga kumare kong tigang. Yan, pwede na po kayo mag-order online. O magtahi na lang po kayo ng ganito ha, mga kumare kong tigang. Tapos ito po ha, mga kumare kong tigang, ay isisiksik nyo lamang po dito. Yan. So ito na siya ha, mga kumare kong tigang. Pagkatapos, anong gagawin naman natin dito? Ito po ha, mga kumare kong tigang, ay i-activate po muna natin sa sikat ng araw ha, mga kumare kong tigang, at mainam na mainam po. Mag-alay po tayo dito ng konting panalangin para kumbaga ito po ay mag-activate talaga. Yan, pwede tayo magdasal po dito ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Kumbaga, affirmation po nung ritual na ginagawa po natin. Kumbaga, yung paniniwala po natin sa ritual na ito. Yan, tapos yun nga po, yung pangmalakasan natin kahilingan, ulitin po natin yan, ha, mga kumare kong tigang. Yan, sabihin nyo dito na, ikaw, pagkalooban mo ko ng siksik, liglig at umaapaw na kasaganaan sa aking buhay. Ngayon na, ibigay mo na sa akin to, ngayon na, na walang kapalit. Ganun po ha, mga kumare kong tigang. Pagkatapos po natin ito maibilad sa sikat ng araw ha, mga kumare kong tigang, kaya mainam na mainam po, ito po yung gagawin nga natin ng umaga, mga around six thirty hanggang eight thirty po ng umaga. Huwag na pong lalampas doon. Pagkapahapon na, huwag nyo ito pong gagawin ha, mga kumare kong tigang, kasi palubog na po ang araw noon, eh negative na po yun. Yan. Para kumbaga siya yung ma-energize baga ng power po ng sunlight. Pagkatapos, kunin na po natin ito ng mga ten to fifteen minutes po. Pagkatapos po nun, anong gagawin natin dito? Ito po ha, mga kumare kong tigang, ay isasabit lamang po natin sa ating mga main door o sa ating mga pintuan. Ah, ganun lang po ha, mga kumare kong tigang. Hanggang kailan? Yan po ha, mga kumare kong tigang, ay isasabit lamang po natin dyan ng buong taon. Yan. Talaga ba? At huwag nyo na po itong pakialaman ha, mga kumare kong tigang. Dapat po ha, mga kumare kong tigang, eh huwag nyo siyang pakikialaman ng buong taon. O, ganun lang po ha, mga kumare kong tigang. At mainam na mainam din po ito ha, mga kumare kong tigang, kung ito po sasamahan nyo rin po ng mga pera po ninyo. O, ganun lang po ha, mga kumare kong tigang, di ba napakasimple lang naman. Pero sabi ko nga sa inyo, kung ito po'y susubukan nyo pong gawin ha, mga kumare kong tigang, eh dapat po talaga kayo one hundred percent po naniniwala po dito. O, huwag nyo po itong gagawin ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po puro pag-alinlangan o maraming pagdududa po sa mga sarili po ninyo. At dapat po kapag ginawa nyo po ito, ay dapat po tama po ang pagganap po ninyo ha, mga kumare kong tigang. Para talaga ito po'y mag-manifest po talaga at ibigay po lahat ang kahilingan po ninyo. O, ganun lang po ha, mga kumare kong tigang. Kung hindi nyo po po itong susubukan ha, mga kumare kong tigang, ay talagang ito po'y, nako, napaka-epektibo po itong talagang pampaswerte. Talagang ito po'y subok na subok ko na rin ha, mga kumare kong tigang, kasi ito po'y palagi ko talagang ginagawa at talagang napakarami na po talagang biyaya na ipinagkaloob na sa akin ito ha, mga kumare kong tigang. Kasi napakarami na rin po akong nag-grant na kahilingan dito ha, mga kumare kong tigang, nung ito po ay ginawa ko. Yan, talagang ako'y binuhusan talaga ng mga kinihiling ko mga biyaya ng buhay nung ito po'y ginawa ko. Kaya ito nga po ha, mga kumare kong tigang, ay gagawin ko po ulit ngayong pong pagpasok ng bagong taon, ngayon pong Chinese New Year, ngayon pong Year of the Snake twenty twenty-five. Para lahat ng mga kahilingan ko na po ngayong taon na ito ay talagang makamit ko na at ipagkaloob na sa akin na naman.
Oh, talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. Oh, so ito na po siya ha, mga kumare kong tigang, ang ating pampaswerte na bertud ng ating ritual ng Panting Pula. So ito po ha, mga kumare kong tigang, gawin niyo na po ito. Kung kayo po nag-iisip pa ng mga bagong mga pampaswerte na magagawa po ninyo ngayon pong twenty twenty-five, eh eto na ha, mga kumare kong tigang, ang ating bertud ng ating ritual ng Panting Pula. Oh, di ba ga? So with that, mga kumare kong tigang, sana po may napulot na mga bagong idea at kaalaman sa pag-akit na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. O, gawin niyo na po ito para kayo lang po ay yumaman at umasenso na kayo, mabago ng buhay natin ngayon pong twenty twenty-five. O, di ba ga? <laughs>